Malayo-layo na nga ang nararating ng makabagong teknolohiya. Sa larangan ng Artificial Intelligence o A I, halimbawa, inilunsad ng isang Japanese startup company ang isang disaster management tool na makatutulong sa pagkuha ng impormasyon para mas maiwasan ang epekto ng kalamidad sa pamamagitan ng algorithms. Gawa ng kumpanyang Spectri Incorporated ang A I na inilunsad ng Japan International Cooperation Agency o JICA sa ilalim ng Public-Private Partnership. Bukod sa disaster management, mapapabilis rin ng A I na ito ang pagkalap ng balita ng mga media organization sa Pilipinas. Kaya naman, kapartner na rin ng Spectri ang Office of Civil Defense at Department of Interior and Local Government sa trial use nito. Gagamitin ang A I sa disaster prevention operations.
As we said, uh, if it is a kind of the infrastructure for newsroom industry, so everybody has. But uh, um, in this field, newsroom field, we have uh, one competitor in Japan, competitor company. So all the uh, major mass medias introducing Spectri.
Maraming disasters na kinakaharap ng bansa every year. Uh, imagine na lang isang uh, baha halimbawa at uh, na aggregate lahat ng mga data sa social media kasama na yung C C T V ng mga L G Us at uh, official data from PAGASA at iba pang mga ahensya ng gobyerno, hindi mo na kailangang mag-search. Nandoon na lang sa isang platform.